Kumusta, mga ka-Mother Earth? At ito nga ang part 2 ng day in our life ko. Pagkatapos ko nga dyan magkape, ay nag-umpisa na nga rin ako maglaba niyan. At ayan nga, hindi ko na pinakita yung naglalaba ko dahil matatagalan na naman ako. At ayan nga, nagsasampay na nga ako dyan. Bali nga tayong mga Mother Earth ay hindi nga tayo nauubusan ng gawaing bahay. Pagkatapos nga natin ng isa, ay meron na naman tayong gagawin tulad niyan. Pagkatapos ko nga dyan magsampay, ay magtatanggal at magpapalit nga ako ng sapin namin sa higaan at ng kurtina. O diba, bongga, marami talaga tayong gawaing bahay. At syempre, nadagdag pa nga itong pagre-reels natin. At medyo mahirap nga talaga mag-voice over, mga ka-Mother Earth, dahil nakakaubos ng hininga. Ano ba yan? Pero syempre, kailangan natin to. Malay nyo, diba, dito tayo palarin. At dito na nga tayo, mabalik na nga tayo sa pagsasampay ko. Medyo dumadaldal na nga ako.
What?
Pagkatapos ko nga dyan magsampay, ay uumpisahan ko naman magpalit ng mga kurtina. At ayan na nga, nagpalit na nga rin ako dyan ng kurtina dahil nga tuwing one week, one week ay nagpapalit nga ako ng kurtina. Bali, pagkatapos ko nga dyan magpalit ng kurtina, ay magpapalit nga rin ako ng sapin ng higaan namin. Pero sa sapin ng higaan namin ay tuwing 2 araw o 3 araw ay nagpapalit na nga ako. Sarap kasing humiga or matulog kapag medyo bago lagi ang ating hinihigaan. O diba, mga ka-Mother Earth? Kayo rin ba ay ganun? Bali, nung pinalitan ko na nga rin yung kurtina sa may bintana, ay pinunasan ko na nga rin para nga combination lahat ay malinis. Pagkatapos ko nga rin dyan maglinis at magpalit ng kurtina ay ayan nga, nilagayan ko nga rin yung kurtina at pinalitan itong sa may higaan namin dahil nga masilaw kaya nilalagyan namin ng kurtina. At pagkatapos ko nga dyan maglagay ng kurtina ay nag-ayos-ayos na nga rin ako dito sa may higaan ng anak ko sa may taas. Bali, hindi nga rin ako nakapag-ayos yan sa may higaan namin ay dahil nga natutulog pa itong bunso ko, kaya naglampaso na nga lang ako ng sahig para nga malinis din itong. Napakagaan talaga sa pakiramdam kapag nalinis mo na nga itong paligid mo. Kahit nga araw-araw tayo maglinis ay ganun pa rin naman, di ba, mga ka-Mother Earth? Bali, pagkatapos ko nga dyan maglinis ay nagluto na nga rin ako at dahil nga mag-e-8 na nga ng umaga niyan. Bali, nagluto na nga ako dyan ng aalmusalin namin dahil na nga darating na nga si Mister. At ayan lang, mga ka-Mother Earth. Salamat sa panonood.